Teka lang. Ayan mga ka-farmers. Ito yung mga alaga natin baka mga ka-farmers, oh. Siguro nauuhaw na to kasi hindi na kumakain mga ka-farmers, oh. Yan. Busog na. So, ngayon, kakainin natin sila sandali, maya maya painumin na natin. So kailangan talaga ka-farmers, eh lagi silang busog, ano? Kasi ay, para mas malakas silang uminom, gaganahan silang uminom mga ka-farmers kapag busog sila. Kasi pag gutom yan, eh di masyadong umiinom ng tubig yan mga ka-farmers. Yan yung lagi natin tatandaan. Kaya mabilis tumaba yung baka natin pagka malakas sila uminom ng tubig. Kaya yung papainom ako ng mga baka farm, mga ka-farmers, eh tuwing hapon lang. Kasi para talagang uhaw na uhaw sila. Pero pwede naman painumin nyo sila sa bandang alas 10, ano? Kasi para tuloy-tuloy yung pagkain nila. Kasi meron kasing iba na walang ganang kumain kapag nauuhaw. Eh, yung iba naman, kahit uhaw na uhaw na, eh kumakain pa rin, ano. Kaya yung iba dyan, yung gustong mag-aalaga ng baka, eh talagang tignan nyo muna yung lahi nila, ano. Tignan nyo kung malakas pa sila kumain. Yan. Kasi pag mahina silang kumain mga ka-farmers, eh talagang tagal yan patabain, ano. Kasi tulad ng tao, eh ba pagka mahina kumain, eh medyo mapayat ka, di sila tumaba-taba. O, ayan, ano. Tapos piliin nyo na rin yung medyo malalahi na, yung uprated na mga ka-farmers. Kasi yung mga alaga kong baka dito medyo Tagalogin lang to eh. So ayos lang.